Alright. Yung sand niya ay black sand. Malinis. Alright. I love Karigusan. Yay! Sarap ng hangin. Oh, ha? Ito, lifeguard. Bawal magtambay dito. Ano, nagkarigos na? <laughs> Sarap! Ay, sarap naman. Ay, nabasa na ako. Ay, sarap. <laughs> Ay! Dali, halika na, halika na. Sarap! Enjoy na enjoy ang batutin, oh.
Kuya, picture na kuya.
<laughs>
Picture kami, boy.
Bye! <laughs>
Alam ko lang. Hello, di shirt.
Yung baby shark. Oh, lakas ng ano na. Ang sarap. <laughs> Ano yan? Ala! Kakainin na yung, ng baby shark yung chinilas mo! So guys, ayan na nga guys. Good morning everybody. Tapos na ang piyesta. Dito sa ano piyesta rin, sa unahan. Ang gagawin namin ngayon, kasi tapos na yung piyesta, mag-swimming kami. Right. Kaming dalawa ang adult. <laughs> um, mga bata ang nasa labas. Ganon. Sila ang kasama namin ngayon. <laughs> Nagsisitago sila. So, ayan na nga guys. Nandito na nga kami sa Carigara ulit. Daytime naman. Ito yung simbahan nila dito sa Carigara. Old, old church. Tapos ito si ano, may bantayog ni Rizal, oh. Sa harapan. Para siyang park. So, may pupuntahan kaming kaibigan ni Jene. Pupuntahan namin para mag-swimming kami dun sa sinasabi nila na liguan na maganda. Right. Sunduin namin sila guys. Aalala mong mga gabi, magkatabi sa mga. Urong. Nandito na kami. Oh, bye. O ano na, tara na!
Namamatas gihapon.
<laughs>
Tulog kami bata. Ha? Ah, tulog si R J. Di na si T V. Ato, tawa po na.
Ito guys yung literal na swimming na wala sa plano. Di ba?
<laughs> Init eh.
<laughs> Wala pang tulog na maayos kasi piyesta kagabi, natulog ka kanina, ano na, anong oras na. Buti nga siya nakatulog. Ako hindi rin ako nakatulog ng maayos, pe.
Kulang. Kulang.
Bilis na yung ice candy natin dyan. Ma- malambot na. Okay na. Isa pa. O, yung driver. Ice candy muna kayo. Salamat. Buti may baon kami ice candy. Guys, nandito na ako sa likod. <laughs> Kasi yung tour guide namin, pina pinaupo ko dun sa harapan. Nasa highway na kami, guys.
Okay na.
Dandan naman, te. Te, dandan, te. <laughs> So, ayan na nga, guys. Nandito na kami sa ano, Kariguan. Sa may kaano to, sa Carigara. Alright. Let's go. Ayan yung ano dito, kabilaan. Para siyang bridge. May bridge siya dito. Ano to, parang fish pan. Oh. Oh, dali na. Wala pa yung baby shark dyan. Nandoon pa yung baby shark sa dagat. Oh, yung baby namin, oh. <laughs> May dala-dalang dalawang salbabida yung baby namin. Baby shark. Maghahanap kami ng baby shark. I love Karigusan. Andito kami sa I love Karigusan. Andun tayo, doon tayo. Doon tayo, dali. Doon tayo. Wala masyadong naliligo dito. Doon sa unahan. Diyan na.
Ay, babaray, hindi ka akong kabaw.
Nababari na ang kamot mo. <laughs> Nababari na daw ang kanyang kamot. <laughs>
Sige na, karigo na ka mo. Karigo, hinay ha.
Uy, Ruby na yan! Dito magpakarigo, ah!
Ta, kinangangari.
One, two, three. Yee! Okay na.
Lakas ng alon, no? Na, ligo na. Halika, halika. Halika, halika. Diyan ka lang sa loob, ha? Diyan ka lang sa loob. Hawak ka lang, ha? Halika na rito. Halika na rito. Halika, tuturuan kita. Dito, dito lang tayo. Diyan ka lang sa loob, ha? Wag, wag bibitaw. Yan. Okay na yan. Eh, dyan lang. Mababaw, tingnan mo. Yung paa mo. Ibaba mo yung paa mo. Ibaba mo yung paa mo. Baba mo yung paa mo. Dali. Baba mo yung paa mo. Oh, di ba? Mababaw. <laughs> Alright, ang lakas ng alon. Oh. Wow! Sarap. <laughs> Dagat is life.
Ito karigusan.
Ya, nga nga nira. <laughs>
Oh, nakaano pa ini, nakapackaging.
Packaging pa yan. From Lazada.
Tas kan kanon lang ay an.
From Lazada.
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 Salamat, Shopee.
Paano Lazada tapos Shopee?
Bahala ka nang umintindi.
Oh, ha?
Oh, di ba?
Oh.
Oh.
Oh. Meron kayo niyan? Wala.
Kayo niyan?
<laughs>
<laughs> Matik. Budol fight.
Puga, paguna ko mga to, ang tulog ng dagat.
Waray na bata ka tubos.
Oh, ito man lang ito. Niyan na kay kao nanay. Tapos dagat-dagat.
Naligo na, ano, dapat dagat na, sibo, ano.
Hmm. Uy, hugas mo ng kamay.
<laughs>
Tingnan mo yung kamay mo.
<laughs> Nagutom.
Puro, ano.
Gusto na ng plato.
May nilaga kami.
Plato ka mo siya, ito.
Nilagang taba.
Hindi na to para ano. May kumalipat pag inom itong dagat, ha?
Inumin nyo yan, ha. Libre asin.
Mali na. Hatag ko ba.
Sige na, sige na. Pangaon na.
Oh, good.
May kamulot. Text mo nanay siga adik ta karigusan.
Ay, di yun. Wala ko dito. Remember may pita, di na.
Indadara na mo kay ore pa adi na niya garon.
Ano naman? Ano na, G?
Niya nala ko no malanat nala ko ni Ranintoy.
Malana.
May motor man.
Waray magpipinggan nga ni. Dahil ano, budol fight.
Oh, wala na kuhan, wala na manarakop.
Na kain na na dito dito tupad.
Ato, may tubig.
Ay ba di?
Galing na pala ako dun sa ano.
Wow.
Gutom, magutom.
Pangaon, pangaon.
Bulan
Siyempre magbubudol fight na kami.
Budol five.
Yung tayong suka. Tuba. This video is not sponsored. Hindi yan sponsored ng ano, Coca-Cola.
Tita Frita.
Lalo na kay Tita Frita. Tuba lang yan. Pulutan. Ito na sa akin.
Pulutan.
Yung ininuman ko kanina.
Paano yung sounds natin? Ay, yung ano natin, di pala.
Yeah, lubog na ng tanghali. <laughs>
Ay, yun,
O, ano ka dyan?
Huli ka ko, Jay.
Sige, Jay. Sige. Paparelax yan. Mamaya ako din, ha. Ano yan? Lagayan ng crabs? Ha? Diyan natin nilalagay yung crabs mamaya. Ayan na nga guys, yung mga trip nila.
Mama lali po, ikaw naman.
Ha? <laughs> Tulungan mo na. Tinabunan na pang parelax yan ng mga nerves.
Lulok ko.
Pamparelax ng mga nerves. Oh. Ha? Tinabon na.
Tililing, tililing.
Si Kuya, si Kuya kasi maingay.
Butangay kita silencer.
<laughs> Ato na, dali ato.
Bigay mo sa kanya yung pera.
Tililing, tililing.
Bigay mo yung pera.
Ah.
Tililing, tililing.
Ah, kuray ka nga ni Brian, oh.
Oh. Ah.
Pakin ko tagpira.
Tapos, pagkanto niya dito, mga rulatan do ka.
Tanggalin mo, ibigay mo yung plastic, be.
Sawsaw ka to dagat, be.
Bigay mo yung plastic doon.
Para may rasa.
Ipabuksan mo sa kanya, pabuksan mo sa kanya.
Pati ang tubagan na siya.
Oh, ay nga to kay kitan nga ni.
I'm feeling lonely.
Agta.
Saan? Doon? Ibaon ka namin, oh.
Ay ko ba
<laughs> Bumangon na ang zombie. <laughs> Ang zombie. <laughs> Bumangon na ang zombie. <laughs> Ikaw naman? Sige, higa ka, higa ka.
Ay, naman naman na.
<laughs> Tabunan daw siya. <laughs>
Ay, kumata ko.
Ay, yung, ma- yung mata, wag lagyan na.
Ayaw na.
Yan na.
Ayaw na mata.
<laughs> May nag-ano dun, oh. Nagpupukot. Puntahan ko. Titingnan ko may nahuli sila. Alas tres na ng hapon. Kanina yung tubig hanggang dito. Ngayon low tide na siya, oh. Napupuntahan na nga ng mga bata, oh. Low tide na. Baring-baring. Baring-barings.
Ganda no. Ganda ng place. Oh, ha? Tapos ang linis pa. Hindi na madami sila huli. Ayun na, dala-dala na nung bata. Buhay probinsya. Yung tubig galing dun sa taas, bumababa. Punta dito. Sa dagat. Right. Marami kayo nahuli? Marami kayo nahuli? Kunti. Tingin nga. Ayan lang. Yan lang nahuli nyo. Kunti pala. Dalawang piraso lang yung nahuli nila. Ganda dito. Waray huli. Oh, tatlo lang. Ang ganda ng tubig, oh. Woo. Tatlo lang?
Oo, namin ito ng
Wala.
Walang huli. <laughs> Kala ko marami huli. Bakasyon. Ah. Ha? Ha? Oo. Haro. Haro. Oo. Sayang guys. Kanina pa sila naglatag ng ano, fishnet. Yung huli nila, nako, dalawang piraso lang. Kawawa naman yung fisherman. Dito lang sila naglatag sa ano, mababaw. Ay, kay may jellyfish daw. Siguro yung jellyfish ang kumakain ng isda, no? Yung mga bata, oh, layo na nang narating nila. Oh. Puntahan ko nga. Tapos yung tubig, umano na, hindi na green.
Bye!
Ang layo na.
Waray kay di nagkawara man.
Low tide. Walang iya. Kala ko kanina may isda. Kala ko fish pan. Waray pala. Waray isda. <laughs> Na ano na oh. Oh, ha? Wala nang tubig. Low tide kasi. Maganda sana kung may ano to. May isda. Para tuloy pala yan. Hi. Alas singko na guys. Maya-maya uwi na kami. O may kumang pa dito. Nagsiahon na rin yung mga kabataan. Nakarating sila dun sa dulo. O, di ba? O, post.
Welcome to my Uda.
Oh, yan na! <laughs> Dako!
P B C, P B C lang pala to.
Pwede ako na madarambag.
Yung malaking bag. Ano, ito na, ayun o.
Ano?
Pirit.
Oo nga, crabs.
Malaki.
May crabs, oh.
Ako na madala.
May crabs. Kunin mo.
Hoy!
Ayun.
Tapos may isda pa dyan, oh.
Hoy, kuya.
Ayan ang isda, ayan, oh.
Wood man.
Dalawa.
Wala, oo.
Ah, isda yan, oh.
Oh, hindi ka isda.
Ayan, oh. Isa, dalawa.
Isa patat mo Ito man, sumuksok, naturuan.
Hoy, no, di daan. Nasaan yung nga? Na, nasa, hoy, kaga.
Ito man, oh.
Ayan na nga, guys. Tapos na ang aming swimming. Alright. Palabas na kami. Bye. Alright. Karigusan. Bye, Karigusan. Ayan, sila yung kasama namin. Pauwi na kami, guys, ng ano, ng Jaro. Galing kaming Carigara. Alright. five thirty na ang oras.